Ayan. Hello guys! Welcome back to my another vlog. Ayan, at nandito na naman kami guys sa labas. At syempre kasama ko na naman si aking super friend.
Hi guys! Nandito na naman po kami.
Ayan. <laughs> Ayan, samahan nyo kami guys gagala uh, kung saan kami ngayon makarating. Kung saan saan tayo ngayon pupunta. Saan ba tayo pupunta una?
Marami kaming hahanapin guys na mga nawawala na naman.
Gagalaan. <laughs> Nawawala. <laughs>
Ano ba yun? Lagi na lang may nawawala guys.
Uh, samahan nyo kami guys sa aming paggagala for today. Ayan. See you later.
Tas,
Andito na kami guys sa Shatin. Ayan.
hi guys!
Ayan. Pasyal kami sa mall. Pambata. Andito kami guys sa Shatin. Mag-walking-walking kami. Wala akong hawak dalang ano. Wala akong dalang holder. Pambata lang siya. Doon sa baba. Saan ba? Bakit may aso? Bawal yung aso dito sa mall. Dala-dala niya yung aso niya. Ay, gusto kong titingin ng pabango. Meron ditong magandang ano, brand ng pabango dyan banda.
Guys, nandito kami sa mall. Oh, window shopping lang guys. Tingin-tingin. Tingin-tingin lang guys. Ayan. Ayan si Rosa. Guys. Window shopping lang tayo guys.
Window shopping, window shopping tayo. Ayan o yung Ibes. Diyan mabango yung mga pabango. Ay, hindi. Doon sa kabila yata.
Saint Laurent, guys.
Doon sa kabila.
Guys, libre daw.
Saan?
Guys, so libre.
Ano?
Libre daw, oh. <laughs> Guys, oh.
Ay, oo, libre.
May libre daw tayo, guys.
Saan sabi ko pa?
Si Shadow. Si Shadow. Oo. Maganda yung mga ano nila dyan. At saka S K two.
K one is K two. K
<laughs> Di, saan ba yun dito?
dito sa Pola. Pola.
Pula ba't kulay violet? Meron ditong mabangong ano. Asan na ba yun? Ay, mali tayo. Dapat bababa tayo. Ay, hindi. Dito nga. Diretso doon. <laughs> Ay, gusto mo makita si, ano? Si Snoopy?
Umuulan? Umuulan eh.
Titingnan mo lang naman siya. Hindi ka magpapaulan.
Parang ano, ay sa bagay, wala na
Wala na. Maglakad tayo doon hanggang dulo ng mall mamaya. Hanggang doon sa kabila. Wala namang bago kay Snoopy. Uy, pwede nang pumasok.
Ganun pa rin.
Pasok tayo. Pa-picture lang. <laughs> Magiging bata, magiging bata kami now.
For today's video, guys, bata.
Bata muna kami ngayon. Papasyalan namin si, ano, papasyalan namin si Snoopy. Ay, maganda dito ang pa-picture. Ano? Malagkit? Sandali lang. Tingnan lang natin kung anong bago. Oo. Ayan, opening. eleven to nineteen. Anong meron?
由於天氣不穩定，部分設施將會暫停開放。
Anong meron?
照顧同行小孩及請小心避免濕滑。
Wala. <laughs> Oo nga, halika na.
Mga pambata eh.
Hindi tayo pwede dyan. <laughs> Mga branded dito. Wala kasi kaming holder, guys. Kaya medyo malikot. Tommy,
Window window shopping lang.
ang gusto kong ano, <laughs> ang gusto kong ano, tawag dito, yung mga tela ng damit sa Uniqlo.
Ay, dito oh, Bath and Body Works. Ganito ang paborito nila Lola eh.
Oo.
Diyan sila namimili. Di ba yung mga regalo-regalo sa atin, puro Bath and Body Works?
Oo.
Talagang mga, mga branded talaga.
Yung parang sweet. Parang sweet yung ano, yung mga amoy ng
Oo. Sweet scent.
Ira.
Matsuki. Matsuki.
Japanese. Ayan, gala lang tayo guys dito sa mall. Pupunta kami guys sa simbahan.
How?
So mag-walking-walking kami. Dito kami dadaan sa loob ng mall. May cinema dito. Sa la taas. Love Bonito.
Walang labaraliete. Walang bonito. Labtarian.
<laughs> Ano yung Bonito? Maganda yung view.
Saan?
Maganda yung ano.
Kulay.
Ang linaw. Gusto mo puntang simbahan?
Ah, papunta simbahan na yun.
Yes.
Walk up like this.
Oh. Saan ba tayo?
Guys.
Dito, dito tayo.
Dito nga sa
Tingin tayo ng damit.
Tingin-tingin lang kami.
Maganda yung ano.
Kulay. Guys, oh, yung ano namin. Meron kaming friendship bracelet.
Saan?
Guys. <laughs> Bigay ni Lola, guys, sa amin.
From Lola.
From Lola with love.
Di ba Gio yung tiningnan natin doon sa ano?
Wala silang
Ang cute ng mga Burberry. Iba-iba. Iba-iba. Hi. Uy, ang cute. Gusto ko dyan. Ang cute. Tapos sa third tayo dun sa kabila.
kabilang mall yun.
Hmm. Doon tayo bababa.
Come by sea.
Ano ito? Tea. Ayan, lipat tayo dun sa kabilang mall. Open Sesame. <laughs> Tapos doon tayo bababa. There. Over there. At dito wala na ditong mga ano.